Kayo naman kasi, ginalit niyo na naman po si Digong. Ang dami nang iniisip na itong dating presidenteng ito, I C C. Tas, tapos na andyan pa yung, yung napipintong investigasyon ng Senado at ng Kamara tungkol nga sa Pharmally issue na dapat talaga'y isama itong si Digong at napakarami pa pong ibang kaharapin na investigasyon na itong si Digong. Tapos eto na naman, binigyan niyo na naman ng sakit ng ulo itong dating presidente na gusto ko na ng pagbabago. E di sana ginawa mo yan, litsugas ka, noong ikaw ay presidente pa, kung talagang gusto mo ng pagbabago, ay ba't wala kang ginawa? Binago mo nga ang ating bansa, pero isinadlak mo sa maraming krisis at kahihiyan. Yan po ang ginawa na ng dating presidenteng ito, na gusto ko na ng pagbabago, kaya naglulungsad ng kung ano-anong rally. Okay, eto yon. Sabi niya, galit etong si Digong dahil daw sa excessive force sa pagsilbi ng warrant versus Quiboloy. Hmm, hindi magalit ka. Una, ang sabi ng mga naandyan sa compound na yan, pinaghandaan daw nila ang pagdating ng C I D G at ng S A F or ng P N P. Handa na daw sila. Matagal na daw nilang inaantay. <laughs> So yun yun. Kaya po, uh, kung ilang batalyon ang kasama ng mga arresting officer ay para paghandaan nga yung pagyayabang na itong si Quiboloy na dadanak daw muna ng dugo bago siya mahuli. At naandyan daw yung kanyang mga tauhan, armadong tauhan na handang magpakamatay sa kanya. Yan po yun, Digong. Siguro alam mo rin yan. I strongly condemn. Meron ka pang mga salitang I strongly condemn. Talaga? Alam mo yan? <laughs> I strongly condemn the use of excessive and unnecessary force in serving the warrant of arrest for Pastor Apollo Quiboloy of the Kingdom of Jesus Christ by police officers who are not even from Davao City. Yon, hindi daw, hindi daw nila jurisdiction yan. Okay. E di hindi. Kung gusto nyo hindi, di ba merong, merong mga matatapang doon na taga-suporta etong si Quiboloy na kung sigaw-sigawan yung mga kapulisan doon, akala mo naman talagang kung sino etong mga ito. Ano ho? Talaga lang. Dahil, dahil ang iniidolo niyo kuno ay anak ng Diyos, hindi niyo ba talaga, talaga lang, nawawala na kayo ng sariling kaisipan, sa sarili niyong kaisipan? Dahil, abay naniniwala pa kayo kay Quiboloy. At hindi talaga kayo naniniwala kuno na magagawa ni Quiboloy yung karumal-dumal na akusasyon sa kanya. Naku, ay kawawa talaga itong mga taga-suportang ito na si Quiboloy. O tignan niyo naman itsura ni Digong. Problemadong problemado. At ngayon, abay, naandyan at may pahayag pa nga tungkol sa sinasabing excessive force daw. I condemn. Hmm. Eh kung ibalik kaya sa'yo yung, yung sinasabi mong I strongly condemn, kung ano man yung mga kabulastugan mo rin ginawa dati, di ba? Good luck.